So yun mga boss, kaya ako kinalas to dahil maganit yung preno ko. Matigas.
So yun guys, welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon lang tayo ulit makapaggawa ng video. Medyo matagal-tagal tayo nagpahinga mga boss. Kaya ako kinakalas to mga boss dahil maganit yung preno ko, matigas. Matigas pag pinipindot. So ang unang gagawin nyo pa lang dito mga boss ay kakalasin nyo yung gulong, tapos yung tambutso, para magkaroon tayo ng access dun sa may loob ng preno, sa may brake shoe. Yung kinakabitan ng brake shoe kasi yun yung reason kung bakit maganit yung preno natin. Matigas. So dito nga pala mga boss, yung size sa gulong ay 24 mm. Tapos dito sa may tambutso ay 12 mm.
Kakalimutan yung washer na to.
So yung mga boss, tong washer na to, huwag nyo kalimutan ibalik doon. Kasi pag di nyo na ibalik yan, baka hindi umikot yung gulong nyo. Yan. Yan mga boss, oh, sobrang dumi. Napakadumi. Ito pala mga boss, pag kinalas nyo to ay, ang sukat nito ay 10 mm.
Ano to? Okay, huwag niyong kalimutan ibalik yung mga to. Tsaka to. Una, huwag niyong kakalimutan. Dapat maibalik din natin ito mamaya. Ito, meron siyang guide. Kaya hindi ka magkakamali ng pasok. Yan. Yan, may guide yan. Dapat nakaganyan yan. Standard yan, nakaganyan. Nakaturo dito. Yan. Yan. Yan, nakaganyan yan. Kaya hindi kayo magkakamali ng pasok mamaya dito. Dito kasi may guide yan. May uka. Mamaya. Yan. Kaya pala maganit. So yun mga boss, kaya ako kinalas to dahil maganit yung preno ko. Matigas. Medyo matigas dahil sa preno. Madumi na kaya ako kinalas ito. Ito yun, ito yung dahilan nun kaya maganit. Ito kanina sobrang ganit. Sobrang ganit ito kanina. Talagang maganit na maganit siya. Kasi so punong-puno ng ano, corrosion. Yung sobrang kapal ng dumi. Halos di na maikot kanina to. Maganit talaga. Kaya pag namimpreno ako matigas, masakit sa kamay. Kaya kinalas ko to. Hindi mo to makakalas pag di mo kinalas ang gulong. Kailangan mo kalasin yung gulong para makakalas mo to, malinis mo to. Tsaka itong tambutso. Kailangan mo siyang tanggalin para mahugot mo yung gulong. Kasi ito, syempre pag hinugot nyo, linisan nyo na rin.
Masakit sa kamay, maganit eh. Ito, punong-puno kanina ng dumi to. Hindi mo makita to, puro dumi to. Ngayon, bago natin ibalik to, langisan natin ng konti. Para smooth yung pag-ikot niya. So yun, langisan muna natin. Lagyan natin ng langis. Nalinis ko to mga boss. Ano lang, sabon. Sinabon ko na rin dito. Pero kung may brake cleaner kayo, mas maganda yun. Saan kasi wala. Ngayon, ito, lagyan natin ng langis. Tapos, ilaro-laro lang muna natin dito. Yan. O, yung maganit kanina. Ngayon, smooth na ulit. Tapos, ito pala mamaya. Ito mga boss. Dapat yan nakaganyan. Ayan, may ano naman dyan, may palatandaan naman dyan na nakaganyan. Dapat ganyan. Tapos dito may uka. Kaya hindi ka malilito kung anong posisyon nito mamaya dito. Yan, hindi ka malilito kasi dapat nakaganyan. Tulad nito. Yan, may uka yan. Kaya walang ligaw. Yan. Hindi rin papasok yan pag di mo tama sa uka. Kaya ang posisyon niya ganyan mamaya. Yan, pag ganyan. Yan, nakaganyan. Yan yung standard niyan. Ganyan yan. May uka yan dito. Balik mo lang sa standard, huwag mong babaguhin. Yan, ganyan siya. Yan, sa likod to. Loob. Kaya balik ganyan. Meron siyang ano, tawag yan, may kuntil na tatlo. Yan, yan, yan. Kasi hindi yan papasok pag hindi mo tinama, hindi yan papasok. Hindi yan papasok. Kailangan may tama mo. Yan o. Kaya walang ligaw. Tapos huwag niyo kakalimutan to. Pag ganyan din yan dyan. So yun. Balik na natin to. Kunting langis lang. Huwag niyo lagyan ng grasa kasi natigas yung grasa eh. Tumitigas yun. Depende sa inyo kung gusto niyo ng grasa, grasa pwede rin. Sa akin, langis lang. Pagka nalikurukan kasi yung grasa, tumitigas na yun. So, babalik muna natin to. Balik muna natin. So, dito to ngayon po posisyon. Yan. Ito, yung arrow nito, nakaturo dito. Yan. Ayan, may gatla. Yun. Yun, nakapasok na dapat nakaganyan yan. Dito. Ito, sunod nyo to.
Ayan. Tapos dito, langisan din natin ang konti. Konti-konti lang. Yan. Tapos ito, langisan na rin natin. Kasi nabasa. Kamay nyo na lang, kalat nyo lang yung langis. Punasan nyo rin pagkatapos nyo. So, langisan nyo lang para hindi siya kalawangin agad-agad. Kasi nga, nilinis natin ng tubig tsaka sabon to. Yan. Makapitan nyo lang ng langis. Tapos, punasan nyo rin ang basahan. Yan. Yan, okay lang. So, yung mga boss, ang posisyon niyan ay ganyan. Dapat ito. Dito baba, nakaganyan. Ito. Kabilang kasi yan. Dapat ito. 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 Kalapat doon. So, ganyan. Yan. Yan. Yan, okay na yan. Ganyan lang laro niyan. Yan. So mga boss, bago nyo pala ikabit to, kabit nyo muna tong brake shoe para makuha nyo yung standard na sukat dito. Tulad niyan, dapat ganyan lang. Yung kanina nakaganyan, no. Unahin nyo palang ikabit yung brake shoe. Ayan. Unahin nyo ikabit to, itong brake shoe, bago nyo ikabit tong ito, para makuha nyo yung tamang forma nito. Ayan. Tulad niyan, ganyan lang. Kailangan pala mauna yun. Sablay tayo yung una. So ngayon, okay na. Nakuha na natin yung tamang ano niya. Ayan. So, yan. Pag unahin ang brake shoe bago ikabit to, para makuha nyo yung tamang forma nito, yung standard niya. Yan, ganyan lang ang standard niyan. Basta ang gagawin nyo mga boss, unahin itong brake shoe bago ikabit to, para makuha nyo yung tamang sukat ng posisyon nito. Basta mauna yung brake shoe. So yun, okay na. Kakabit na lang natin to. Buksan natin ang kamay lang.
Yan. Tapos yung kabit yan, spring na. Ito na, kakabit natin. Bali pa ganyan yan. Yan. Tapos ganyan. Tapos sunod nyo ito. Nakaganito lang yan. Shoot nyo lang. So yan. Tapos nyan, ito na. Lock. Mamaya na natin i-adjust to pag nakabit na yung gulong. Mamaya natin higpitan to. Okay, kabit natin itong gulong. Kung paano nyo kinalas, gano'n nyo rin ibabalik. Yun. Tapos to, washer na malaki. Yan, ganyan yan. Tapos to, lock nut. Ito, 24 mm. 24 mm.
So yun mga boss, bago nyo pala higpitan to, pag yung hinigpitan nyo na tong gulong to, dapat yung gulong niya nakalapat sa sahig bago nyo higpitan. Kasi ang gagawin ko dyan, pupukpukin ko siya para mahigpitan ko. Kaya kailangan niya nakalapat yung gulong sa sahig. So ang sukat pala nito mga boss ay 24 mm. Tapos itong sa tambutso naman ay 12 mm. So yun mga boss, hanggang dito na lang. Huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa aking YouTube channel. Yun, let's go. So mga boss, yan, binalik ko na lang. So ito na yung ginawa kong diskarte kung paano ko higpitan. Dapat yung gulong nakalapat sa sahig. Tapos pupukpukin ko lang. Kailangan siguraduhin yung mahigpit yan mga boss. Kailangan yan dapat may kasama kayo. Sa akin kasi wala akong kasama. So yun. Pagkatapos ng mga boss ay i-adjust na natin yung preno. So yan. Kailangan dito kayo mag-adjust ng preno. Yan. Timplahin nyo lang kung hanggang saan yung gusto nyong timpla. So dito mga boss, habang tinetesting ko, malambot na yung preno ko. Hindi na kagaya dati na maganit. Tigas.
So yun mga boss. Hanggang dito na lang.